Sa murang edad, si Andrea Brillantes ay isa na sa pinakakilalang mukha sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Kilala sa kanyang talento sa pag-arte at napakagandang personalidad. Hindi maikakaila na siya rin ay kabilang sa mga batang artista na nakakaangat sa buhay. Pero gaano nga ba talaga kayaman si Andrea Brillantes? Paano siya umangat mula sa simpleng pamumuhay patungo sa marangyang lifestyle na kanyang tinatamasa ngayon? Alamin natin ang kwento sa likod ng kanyang tagumpay, mga ari-ariang pagmamay-ari niya, at ang lifestyle na kinaiinggitan ng marami. Tara, simulan na natin. Alam nyo ba na si Andrea Brillantes, na may tunay na pangalan na Andrew Blythe Daguio Gorostiza, ay ipinanganak noong March twelve, two thousand three, sa Taytay, Rizal. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya, ngunit kahit sa murang edad pa lang, nakita na sa kanya ang galing sa pag-arte. Ang kanyang journey sa showbiz ay nagsimula noong siya ay bata pa sa Goin' Bulilit. Sa murang edad, sumabak na agad si Andrea sa mundo ng telebisyon. Dito nahasa ang kanyang kakayahan sa pagpapatawa at pag-arte. Pero alam nyo bang hindi naging madali ang lahat para sa kanya? Noong una, nag-audition siya sa iba't ibang proyekto ngunit hindi agad nabigyan ng malalaking roles. Sa kabila nito, hindi sumuko si Andrea. Patunay lamang ito ng kanyang determinasyon at passion sa kanyang napiling industriya. Lumaki siyang may mataas na pangarap. Sa mga panayam, inamin niyang isa sa kanyang inspirasyon ay ang mabigyan ng mas maginhawang buhay ang kanyang pamilya. Kaya naman kahit bata pa, seryoso na siya sa pagtatrabaho sa industriya. Ang malaking break ni Andrea ay dumating nang gampanan niya ang bidang role sa teleseryeng Annalisa. Ang kanyang mahusay na pagganap dito ay nagpatunay ng kanyang galing bilang isang batang aktres. Ngunit ang mas nagpasikat sa kanya ay ang iconic role na Marga Bartolome Mondragon sa Kadenang Ginto. Sino ba naman ang makakalimot sa maldita niyang role na talaga namang kinainisan ng napakaraming tao? Dahil sa Kadenang Ginto, lalong sumikat si Andrea at dumami ang kanyang endorsements. Nagkaroon siya ng projects mula sa mga malalaking brands kagaya ng H and M, M A C Cosmetics, at Careline. Sa murang edad, isa na siyang certified influencer at brand ambassador. Alam nyo bang sa isang endorsement deal pa lang ay kumikita na siya ng milyon-milyon? Tinatayang umaabot sa five hundred thousand pesos hanggang one million pesos ang kanyang kinikita kada endorsement.
Wow.
Bukod sa teleserye, nagkaroon din siya ng role sa pelikula. Isa sa pinakapinag-usapan ay ang kanyang role sa Spark, kung saan mas lalo siyang minahal ng publiko dahil sa kanyang dramatic acting skills.
Sa kasalukuyan, tinatayang may net worth si Andrea Brillantes na umaabot sa four million dollars o nasa mahigit two hundred million pesos. Pero paano nga ba niya naipon ang ganitong kalaking halaga ng pera? Siyempre, malaking bahagi nito ay galing sa kanyang mga teleserye at pelikula. Bukod pa rito, malaki rin ang kinikita niya mula sa kanyang YouTube channel na may milyon-milyong subscribers. Kung usapang ari-arian naman, hindi magpapahuli si Andrea. Noong twenty nineteen, pinasilip niya sa publiko ang ipinapatayo niyang bahay para sa kanyang pamilya. Isang three-story house na may anim na silid, swimming pool, at sariling silid para sa kanyang lola at ina.
Wow.
Hindi biro ang halaga ng proyektong ito, tinatayang umabot sa forty million pesos ang halaga ng kanilang bahay. Hindi rin mawawala sa listahan ng kanyang mga kayamanan ang mga mamahaling sasakyan. Mayroong luxury S U V si Andrea na nagkakahalaga ng mahigit five million pesos. Bukod pa rito, kolektor din siya ng mga designer bags tulad ng Louis Vuitton, Chanel, at Gucci. Alam nyo bang umaabot sa milyong-milyong piso ang halaga ng kanyang mga bag collection? Bukod dito, mahilig din siya sa alahas.
Wow.
Mula sa mga palamuti sa tenga, kwintas, at singsing na gawa sa ginto at may mga mamahaling bato, kitang-kita kung gaano siya kasophisticated. Hindi rin nagpapahuli si Andrea sa social media. Makikita sa kanyang mga posts ang mga travel goals niya sa iba't ibang bansa. Kamakailan lang ay nag-solo trip siya sa Spain bilang bahagi ng kanyang self-discovery journey. Dito, ibinahagi niya ang kanyang mga natutunan tungkol sa kanyang sarili at kung paano niya napagtagumpayan ang ilang personal na hamon sa buhay. Bukod sa Europe, nakapagbakasyon na rin siya sa Japan, South Korea, at Maldives. Hindi biro ang halaga ng perang ginagastos niya para lang sa mga travels na ito. Mula sa airfare, luxury accommodations, at designer outfits na kanyang suot. Kitang-kita kung gaano kalaki ang perang nauubos niya para dito. Sa kabila ng kanyang busy na schedule, hindi rin nawawala sa kanya ang pagpapahalaga sa pamilya. Madalas niyang ibahagi sa kanyang vlogs kung paano niya sinisigurado na kasama niya ang kanyang pamilya sa kanyang mga tagumpay. Ipinapakita nito na sa kabila ng kasikatan, nananatili siyang grounded at mapagmahal sa kanyang pamilya.
Wow.
Kung usapang love life, laging laman ng balita si Andrea. Isa sa mga pinakamainit na isyu ay ang relasyon niya noon kay Ricci Rivero. Maraming fans ang kinilig sa kanilang sweetness online. Gayunpaman, kinumpirma ni Andrea ang kanilang hiwalayan noong twenty twenty-three. Pero hindi natatapos dyan ang usapan tungkol sa kanyang love life. Kamakailan lamang ay nalink siya kay Sam Fernandez, isang kilalang basketball player. Bagamat hindi pa opisyal na kinukumpirma ni Andrea ang estado ng kanilang relasyon, ilang ulit na silang nakita ng publiko na magkasama.
Sa kabila ng mga espekulasyon, nananatiling private si Andrea sa aspeto ng kanyang personal na buhay. Bukod sa pagiging aktres, sumubok din si Andrea sa negosyo. Isa siya sa mga kabataang artista na seryosong pinasok ang mundo ng business. Ilan sa kanyang mga pinagkakakitaan ay ang kanyang kolaborasyon sa ilang beauty at fashion brands. Isa sa mga pinakamalaking proyektong negosyo na sinalihan niya ay ang makeup line na Careline, kung saan siya ang pangunahing endorser. May balita rin na interesado siyang pasukin ang real estate business. Isa sa mga plano niya ay ang pagbili ng properties na maaaring paupahan, na isang magandang investment lalo na para sa mga batang artista kagaya niya. Sa ganitong paraan, nakikita natin na hindi lang siya nakadepende sa kita sa showbiz kundi marunong din siyang magplano para sa kanyang kinabukasan. Kaya mga kati, ano sa tingin nyo? Gaano nga ba kayaman si Andrea Brillantes? Sa tinatayang net worth niya na mahigit two hundred million pesos, isang three-story mansion, mamahaling sasakyan, luxury bags, bakasyon sa iba't ibang lugar, at mga malalaking endorsement deals, masasabi nating isa na siya sa pinakamayayamang batang aktres sa bansa at hindi maikakailang isa na siya sa pinakamatagumpay na young stars sa industriya. Pero higit sa lahat, ang kanyang kasipagan, determinasyon, at pagmamahal sa pamilya ang tunay na kayamanan niya. Sa murang edad ay naabot na niya ang lahat ng ito. Talagang kamangha-mangha ang narating ni Andrea Brillantes at isa siyang patunay na posible ang marangyang pamumuhay kung sisipagan mo lang palagi na magtrabaho para sa sarili mo at para sa pamilya mo. Ngunit higit sa yaman, kahanga-hanga rin ang pagiging inspirasyon niya sa kabataang nangangarap na makamit ang tagumpay. Ano pa kaya ang mga aabangan natin kay Andrea sa mga darating na taon? Abangan natin ang patuloy niyang pag-angat sa buhay at showbiz. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa latest na chika. Hanggang sa muli mga kati. Paalam at ingat kayo palagi.